Ibigay ko yung two cents ko about that in my own opinion ha. Eto kasi yan, girls or boys ka man, kahit sino ka mang driver, lahat tayo talaga, meron talaga tayo mga dapat na batas na susundin. Kumbaga, ito yung pinaka-standard. Hindi issue doon kung babae ka o lalaki ka. Di ba sa batas natin, dapat meron tayo susundin talaga. Kasi parang nagkinat siya or something na nagkaroon sila talaga ng hit doon sa daan. Napanood ko siya eh. And then ganito, nag-overtake si ate mo girl na rider sa right side lang naman ng driver, which is number one, wrong. Yun ang pinakaano doon. Ngayon, kung alam mong mali na yung pagkakaano mo, anong nangyari pa doon is nakikita ko doon sa video na talaga nagsasalita pa siya ng mga pangit. And after niyang i-overtake, nag-middle finger siya doon. Nung naabutan siya, nakita ko yung reaction ng lalaki na nung nilapitan siya is, pre, parang ano bang problema mo? So parang ang feeling ko is, ang akala talaga lalaki siya, yung pasugot na yun eh, is parang makikipagsuntuhan talaga. Pero nung lumapit na si boy, yung nagda-drive ng van, aba nakita niya ang girl. So parang nag-ano siya, parang nagunos dili siya. Ano ba yan? So lumapit yung boy, kinausap siya, sabi, bakit ka nagmi-middle finger sa akin? Tapos ang sagot ni ate girl, you tell me. Talaga ako kasi bako-bako, nagpapaliwanag si boy. Totoo naman kasi pag rough road, kahit naka four wheels ka, alam niyo ba na dapat dahan-dahan lang. Eto si ate mo girl, nag-i-English na. Ayan na, you tell me, gumagano na siya. Tas ang sabi niya, eto ha, ang sabi niya, ikaw may side mirror, ako wala. So tumingin ka dun sa ano mo, sa side mirror mo. O, at pagkatapos, eto na nga, umatras na si boy. Ako kasi feeling ko, bakit i-upload mo yung ganon, diba? Unang-una, nag-overtake ka right side, mali. Tapos wala kang side mirror, which is mali din. Parang ang dami mong mali na point. Alam mo sa kalsada, dapat talaga pinapairal natin yung pagiging mapagpasensya, mapagkumbaba. Kasi alam mo, lahat naman tayo naiinitan sa pagdadrive at syempre nag-iingat din naman tayong lahat. Pagpairalin ng init ng ulo. Di baling ma-overtaken ka, hindi baling sila na yung galit basta ikaw mabait ka lang. Laging iiwas sa anumang gulo. Maging mapagpasensya, alam mo, wala talaga mawawala sa'yo kung magiging mapagpasensya ka. Kasi, alam mo, importante, pag nilabas ang lisensya mo, kasabay dapat ang pag-release ng maraming pasensya. Kasi isang obligasyon ng pagiging rider, hindi lamang na nagda-drive ka. Marami mga responsibility yan na dapat nating ingatan ang ating mga sarili as well as ating kapwa. So, mahalin din natin sila tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. And that's all. Take care always and always remember, God loves you. God bless.